Hello guys! Welcome back to Ate Shenna's TV Vlog po. Ayan, pupunta kami dyan kay Papa. Inabot na kami ng ulan. Ayan po, ayan, kalalabas na lang namin, galing kami kay Papa. Ayan, at time na. Alas 5 na po ang oras dito at magsisiuwian na kami. Ayan na. Bye-bye! Hi! Bye-bye! Bye-bye! Ayan na po sila. Oh. Ayun, nakasulot pa ang pangalan mo, oh.
Ano, may sasabihin sana ako sa imo, arog kaining gusto kong magbakal nin itong sadit lang, sadit lang na Coke.
Ah, sadit lang na Coke, oh. Mamaya, mamaya. Titingnan lang natin to.
Ako kasubag.
To kay Toyni, pa-birthday daw niya. Toyni! <laughs> Toyni, ah, pa-birthday daw ni Papa Oreo.
Ay, sali na nga, garo kamo duman kay
Ay, uhamag yan. Binigay. Dapat di na kinuha. Ayan po, pinadala din ni Papa yung ulam niya. <laughs> Ayan po, pinadala pa sa amin ni Papa yung ulam niya, ha. Magana, hindi ko napansin na nailagay pa niya dito sa bag. Hindi na sana namin kukunin para may ulam siya dun. Ayan. Yung adobo. Tapos, hoy, dito mo si Onyok! Tapos, ayan. Si Kilio. Ay, nabukas na. <laughs> Nabukas na. Ayan po. Tinipon niya yan, madaming sabon. May gas. Basta yung mga yan. Ito naman, pinapabigay niya kay Sherry. Yan. Oh, bibi, ah, bibi! Oh.
Si tsinelas nito to yan.
Yan, kay Sherry naman daw po yan. Tapos ito kay Onyok daw. Yan, may gatas. Oh, sa'yo daw yan, sabi ni lolo mo. Oh. Oh, sa iyo daw yan. Oh, sa iyo daw yan. Oh, ayan po ang parte ni Onyok. Ayan, oh. Oh, ay, ay, alam pa niya si laman yan, oh.
Marta, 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 bibi.
Oh, sa'yo din daw yan, baby, oh. Oh, nago talaga. Oh, wow. Wow. Oh. Ayan pa, may mga pangalan po. Ano yan? Oh, ayan po. Ito naman ay kay Sherry. Oh, ay, kinuha na. <laughs> Kay mama ko ngaya yun. Oh. Ayan po yung mga laman niyan. Buksan natin.
Ay, hindi. Paano to bukasan?
Nakaano nga eh, balot. Mga alam ka pabubuksan mo pa.
Hindi, ayan na oh. Titingnan nga natin eh. Ayan po yung mga laman niya. Mga sabon. Oh, kay Ate Bombay yan. Oh, bigayan ni Lolo mo. Oh. Tapos dito naman. Ay, ito yung mga ano, mga ilang damit. Yan. Yan. Hindi na po ako nakapag-video dun sa loob. Kasi bawal magdala ng accessories tapos cellphone. Bawal pong magdala. Pinapaiwan po sa labas. Si Onyok oh. Si Onyok nilikutan si lolo niya. Ano? No, naiyak po si lolo niya kasi first time niya lang makita si Onyok. Ayan, yan ang mga kay Onyok. Sige, uwi mo na yan sa inyo. Oh. Nakadami si Onyok kay lolo niya, oh. Oh, pamasko yan sa'yo ni lolo mo. Oh. Yan. Yan. Sa kanya daw yan, bayag mo kunin. Oh. Oh, sa iba yan? Oh, yan. No. Tita ba yan, tita? Ah, mas ko yan, bay, si Onyok, bay. Bay, mamamas ko yan, oh.
Bay, anong pang ano mo? Pamas ko kayo nyo.
Mm. Ah. <laughs> Mamamas ko ikaw. Ay, ang galing talaga, oh. Mm. Bay, punuin mo yan, bay, ha? Regalo daw yan sa'yo ni Papa.
May laman yan, bay. 3,000.
<laughs> Ay, oo, yung ipon mo, ilipat mo na dyan mamaya. Si Onyok man, oh. Oh, iniisa-isa na, oh.
Ano ba bang ipunan ini ate?
Ginawa nga yan ni Papa, binalot niya yan. Para nga daw yan sa'yo. Mm. Yung isa man dun, oh. Mm. Ito pa po yung ano, bigay ni Papa, ano, ito pa po yung mga pinadala ni Papa, ayan. Alkansyahang kawayan, ay kahoy, ayan, may pangalan, oh. Marivi. Kala ko yung pangalan ni Mama kasi akala, ang pakabasa ko nung una Marife. Marivi pala. Para kay Bombay. Tapos ayan, may kuneho. Tapos ayan, may pangalan ni Bombay. Oh. Ayan. Dito yung hulugan niya. Kapag papel dito sa taas, kapag barya dito sa baba. Ayan, gawa po to ni Papa para kay Bombay. At ito naman, isa sa regalo na natanggap ni Bombay. Bigay ito sa kanya nung preso doon. Regalo daw niya ito para kay Bombay.
Ayan, bahay-bahay. Dati bumili na din kami nung nagdalaw kami kay Papa. Bumili kami ng ganito. Guys, nakauwi na po kami. Andito na kami sa bahay. Ayan si Bombay, busy na sa cellphone. Pinahiram siya ni Kulot. Ayan po, magpapasalamat lang po ako sa lahat ng nanonood ng Ate Shenna's TV Vlog, sa lahat ng viewers and subscriber namin. And Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye, batiin mo sila, bye. Merry Christmas, bye! Sabi mo, Merry Christmas. Ayan, okay na po si Bombay kasi napapainom muna po namin siya ng gamot. Bumalik na po siya sa dati. Ayan. Thank you, thank you po sa inyong panonood.